Maayong gabi sa atong mga kasangbahay. Aniya na mga balita gikan sa nagkalain-laing dapit sa Pilipinas. Niresulta sa tensyon ang gihimong tapok sa mga mag-uma sa Tarlac aron isaulog ang anibersaryo sa pagpagawa sa desisyon sa Korte Suprema sa kaso iglabot sa Hacienda Luisita. Kini ang balita ni Bryan Lacanlale.
Daan-daang militante mula sa iba't ibang bahagi ng Luzon ang nagtipon sa Tarlac ngayong araw. Ito ay bilang paggunita sa ikalimang taong anibersaryo ng paglalabas ng desisyon ng Korte Suprema hinggil sa pamamahagi sa lupain ng Hacienda Luisita. Nagsagawa sila ng isang maiksing programa sa Balete Covered Court bago pumunta sa RCVC at LLC o Luisita Land Corporation. Giniba nila ang pader ng compound na simboliko umano ng pagbawi nila ng lupa sa hasyenda, ngunit nauwi ito sa tensyon.
Pinipilit nga ngayong gibain ng ilang militanteng grupo at mga magsasaka itong pader ng RCVC kung saan makikita nyo na butasan na nila ito. At kanina nga ay nagkaroon pa ng batuhan sa pagitan ng mga militante at mga security guard nitong compound na
Hindi kabilang ang RCVC at LLC sa iniutos ng korte na ipamahagi sa magsasaka sa land conversion ruling nito noong 1996 pabor sa Hacienda Luisita. Sa inilabas namang kautusan ng Department of Agrarian Reform, nirevoke nito ang land conversion sa higit 384 ektaryang lupain dahil sa kawalan ng development sa loob ng 20 taon.
Kung ang mayaman ay nagkakamkam ng lupa, okay lang. Pero kung ang mahirap ang nagkakamkam ng kinamkam ng mayayaman, sasabihin masama. Masama ba yun, mga kasama?
Ang ginawa po natin ngayon ay isang patunay, hindi kayang matakot, determinado ang mamamayang Pilipino na ipaglaban ang karapatan sa lupa.
Kahapon pa sinimulan ng mga militante ang kanilang programa sa pamamagitan ng bungkalan upang bawiin ang lupaing matagal na umanong ipinagkait sa mga magsasaka. Bryan Lacanlale, UNTV News and Rescue, Tarlac.